Mga Chuki, nakamerienda ka na ba? O kung di ka pa nakamerienda at meron kang kamote dyan sa kusina mo, tara magluto tayo. Turuan kita kung paano gumawa ng masarap na buttered kamote cue mga Chuki. Ayan, hindi mo pa ito natitikman kasi iba yung klaseng kamote cue sa kanto. Ito mga Chuki, grabe, ibang lasa nito, masarap. Ayan, umpisahan natin sa pagbabalat muna ng kamote mga Chuki. So manipis lang dapat yung pagbalat natin. Depende na sa inyo kung gaano kadami ang lutuin ninyo. Pero sa akin, 3 piraso lang to mga Chuki kasi nag-isa lang naman ako dito nakakain. So ayun to mga Chuki, balatan lang natin. Pag nabalatan na siya, hiwain na natin siya ng paislant. So manipis lang dapat yung paghihiwa natin mga Chuki para madali lang siyang maluto. Kasi kung makapal ang hiwa natin, eh matagal maluto yan. Pagkatapos mga Chuki, pag nahiwa na lahat, magpainit na tayo ng mantika at ilagay na natin yung ating hiniwang mga kamote. So ganyan lang siya kasimple mga Chuki. Ayan. Ngayon, kung bago ka pa lang sa aking channel, kung magustuhan mo yung aking video mamaya, please don't forget naman na i-like, i-comment at i-share naman mga Chuki. Ayan, pagkatapos, pagka medyo na golden brown na yung kabilang side, ayan, babalik rin na natin mga Chuki. Para maluto naman itong kabilang side niya, ayan. So ganito lang kasimple yung ating recipe for today's video mga Chuki ha. Ayan, tsak na magugustuhan ito ng anak mo at bukas magluluto ka na naman. Naku, yan, kasi masarap talaga ito mga Chuki. Ayan, mantika muna yung unang natin ginamit. Mamaya na yung ating butter. Pagkaluto yan mga Chuki, tanggalin muna natin siya. Ayan, isa-isahin natin, siyempre. So, kailangan natin tanggalin muna siya at wag nang i-overcook. Maglalagay na tayo ng butter mga Chuki. Ayan. So, kung medyo madami na yung butter na natunaw mga Chuki, tanggalin na natin itong butter natin. Kasi konti lang yung kailangan natin, saka natin siya ilulubog na. Ayan. Spread uli natin mga Chuki. Pagkatapos, maglagay na tayo ng sugar mga Chuki. Kung meron kayong brown, pwede yun. Kung wala naman, white sugar ang ilagay ninyo. So, antayin muna natin matunaw yung ating sugar mga Chuki. Kasi pag natunaw na yan, ditikit na sa ating kamote mga Chuki. Ay, grabe mga Chuki. Ang amoy pa lang niya, grabe na ngayon. No? Parang gusto ko na siyang kainin mga Chuki. Pero syempre, kailangan natin medyo mag-brown-brown talaga yung kutis ng ating kamote. Ayan, kung hanggang sa ngayon ay nanonood ka pa mga Chuki, maraming maraming salamat. At kung nagustuhan mo yung aking video, dahil talaga naman napakasarap nito mga Chuki, pakishare na lang din. Pwede mo rin itong gamitin pang negosyo mo kung meron kang negosyo. Gawin mong with butter ang iyong kamote cue mga Chuki, tsak maubos talaga yan. Ay sa lasa pa lang nito mga Chuki, grabe masarap talaga ito. Ayan. Ayan mga Chuki, tingnan mo naman. Oh. So ganyan mga Chuki, pagka nag-brown brown na yan mga Chuki, tanggalin na natin. Huwag siyang susunugin ha, kasi papait yan. Yung sakto lang talaga dapat yung pagkakaluto. Kung hindi mo ma-perfect, better luck next time mga Chuki. So ito na nga mga Chuki, ayan na, oh, grabe, sarap. Maubos mo talaga lahat yan. Ako lang nag-isa kumain yan mga Chuki, ayan. Grabe, oh, tingnan mo na yan, oh, ayan, oh.
Yan, di ba? Sarap na sarap ako dyan mga chuki. Ayan. Maraming salamat mga chuki sa iyong panonood ha. Sana hindi ka magsawa at susunod pa uli na aking video inyong panonoodin.